For today's video, mga ka-farmers, ay maglilipat po tayo ng mga inahin dahil malapit na po silang manganak. Itong inahin na ito, mga ka-farmers, ay matanda na ho siya dahil ito po ang pangalawa naming inahin. So bali, ngayon pong pagbuntis niya na ito ay pang-14 na po niya itong pag-anak. So nasa 8 years old na po siya, mga ka-farmers. Maramihan magbigay ng biik itong inahin na ito, mga ka-farmers. So meron ngang pagkakataon na dalawa po sila nagkasabay pong umanak ng 16 at 14 lamang po yung kanilang dede. So hinati po namin, pinapadala po namin siya ng 19 piglets, mga ka-farmers. Tapos by batch po yung pagpapadede. Pinagpapalit-palit po namin yung mga biik every 2 hours nang sa ganun makadede ho sila. 9 at saka 10 piglets po, mga ka-farmers. Pero alam naman ho natin na sobrang stress po ng may-ari kapag ganyan po. Halos wala tayong tulog. Pero sa pagkakataon lang naman po na ganyan, mga ka-farmers, kasi kami ho dito, hindi po kami nagbabantay ng mga inahin na may anak. So may nag-comment nga po kung paano daw kapag sabay daw manganak yung aming mga inahin, ano daw yung ginagawa namin, paano daw namin binabantayan. So ganito po, mga ka-farmers, kapag meron po kaming inahin na manganak, hindi po namin binabantayan. So hinahayaan lamang po namin, pagkatapos po nilang manganak ay umalis na kaagad kami. Tapos pupunta lamang ulit kami sa kulungan tuwing magpapakain po ng aming mga inahin, umaga at hapon po, mga ka-farmers. So wala pong nakabantay dito. Yung pagkakataon po na mahigaan po ng inahin yung kanyang mga biik ay bibihira lamang po mangyari yan. Kaya meron po tayong cage, mga ka-farmers, dahil makakatulong po ito. So bali, mga ka-farmers, dalawang inahin po pala ang ililipat natin ngayon sa farrowing pen kasi sabay po silang napabarako at ngayon po ay 104 days na po sila. So itong isa, mga ka-farmers, nabili po namin ito sa aming kapitbahay. Bali po, ito ay ibinenta kasi nga po hindi nabuntis doon sa kanila. Bali, paulit-ulit po ang kanyang paglandi, mga ka-farmers. Nung dumating ho dito sa amin, after 3 days nagpabarako na ho. Pero isang beses lang po namin pinabarako at nabuntis po kaagad. So parang pumabor po sa atin ang tadhana, mga ka-farmers. So dito sa kulungan na ito ay dito po siya last time nanganak, mga ka-farmers. At ngayon dito rin siya pumasok, parang nasanay na ho siya dito, mga ka-farmers. Pinalabas ko po ulit o pinalabas po namin ulit kasi medyo sira na po itong cage na ito at kailangan ng i-repair. So bali, nasa 5 years na po pala itong cage natin na ito, mga ka-farmers. So kailangan lamang po nating palitan ang kawayan ng plastic matting. So yung bakal, mga ka-farmers, matibay po. So wala pong problema. Bali, ito palang inahin na ito, mga ka-farmers, ay last time po niyang pag-anak nasa 10. So titingnan po natin ngayon dahil doon daw po sa kanila nasa 10 to 12 lamang po yung kanyang biik. Hindi po yata prolific itong inahin na ito, mga ka-farmers. Pero okay lang po dahil magaganda naman yung kanyang mga biik. Last time nga po, meron kaming ginawang fattening na anak niya ay magaganda po ang katawan. Dahil itong inahin na ito, mga ka-farmers, ay galing po siya sa CP Farm. So ganun talaga sa pag-alaga, minsan marami, minsan kaunti. Kung baga bawi-bawi lang po tayo, mga ka-farmers, dahil hindi po talaga maiiwasan ang ganyang mga pangyayari. Minsan marami, minsan naman kaunti lang, ganun po talaga ang buhay ng hog raisers.